Mga pagkaing nararapat para sa animnapu pataas. Kung hindi natin pipiliin ang mga pagkain at inumin, mas malaki ang panganib na magkaroon ng mga malalang sakit, gaya ng cardiovascular disease, type two diabetes, at ilang cancer. Kaya naman naghanda ako ng mga ilang tips para makatulong na makapili ng tamang pagkain para sa iyong miyembro ng pamilya na nasa edad animnapu pataas. Kumain ng malulusog na pagkain tulad ng makukulay na gulay, cereal, isda, itlog, tofu, gatas, yogurt, keso o mababa sa taba. Uminom ng maraming tubig. anim hanggang walong tasa ng tubig bawat araw. Limitahan ang mga pagkaing mataas sa saturated fat, tulad ng biskwit, cake, pastry, pie, processed meat, pizza at pritong pagkain. Umiwas sa pagkain at inumin na mayaman sa asin at asukal. Huwag magdagdag ng asin sa mga pagkain sa pagluluto, umiwas sa pag-inom ng matataas sa asukal tulad ng soft drink, mga inuming prutas at energy drink. Maging pisikal na aktibo. Gawin ng hindi bababa sa tatlumpung minuto ng katamtamang pisikal na aktibidad, tulad ng paglalakad. At ang pinakahuli sa lahat ay kumonsulta sa iyong doktor tungkol sa iyong mga personal na pangangailangan sa kalusugan.